Akin na! Talo ka.
Dito yun ang tinuro ko.
Ma, bago akong games.
Ano yan?
Eh, siyempre, pupusta ka.
Ah. Oh. Oh.
Sige. Yan oh. Oh, tingnan mo. Oh.
Ah.
Oh, hulaan mo lang kung oo.
Hulaan mo lang kung saan.
Oh. Oh, game ka na.
Game.
Oh, sige, game. Oh.
Galing ha?
Saan?
Dito.
Ah, dita. Ala. <laughs> Kaya ka. Oh.
Ubus mo na yung tayo ako.
Tandaan mo kasi. Oh.
Hmm.
Oh, tandaan mo ah. Oh. Tandaan mo ah.
Dito.
Oh, tika lang. Oh, di pa nga naikot eh. Tika lang. Oh.
Ito. <laughs>
Andito. <laughs> Akin na. Oo. Taya. Tagal naman mong tumaya oh.
Dapat may taya ka rin. Pag manalo ako o saan.
Eh, siyempre ako. Eh, siyempre ako yung nagpapagames eh.
Sige.
Siyempre tataya ka.
O ganun.
Oo. Sige. Oh. Ah, wala.
Bakit mawala pa?
Andito.
<laughs>
Akin na.
May daya to ah.
<laughs> May daya. Walang daya yan. Ito ba?
Hmm.
Sige, taya ka. Oh.
Dito.
What? Oh.
Ito.
Oh. Wala.
<laughs>
Galing ha?
Akin na! Akin na!
Ano ba yan?
<laughs> Oh. Ano, marami pa ba?
Sana lang nandun.
Ay, kumuha ka ulit. Sige.
Wala na.
Oh.
Utang na lang. Ito.
Wala. Akin na! Akin na! Oh, wala. Bakit nahulaan mo ba?
Wala. <laughs> Last.
<laughs> Meron pa? Oh, sige, last.
Last. Last.
Oh, last. Sige. Last. Last.
Pan?
Last. Oh, last ah. Oh. Pili ka.
Ito.
Oh, wala. Akin na. Ilan to? Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, akin na!
Ito. Taya. Taya.
Ang taya. Oh, akin na. Ah, akin na! Talo ka.
Dito yun ang tinuro ko. Ay, may butas! <laughs> May butas, oh! Wala, dalawang butas! Ako dito.
<laughs> Bakit? Pag ganun ko, meron ba? Wala, di ba?
Okay.
Oo.
Hindi na nun?